Hello mga idol, nandito naman tayo sa ating tutorial sa ating Rouser. So ang nakita ninyo idol is dalawang mags to sa harapan at sa kalikuran. Kasi magpalit tayo ng mags, yung dalawa. Kasi nabingko na yung idol sa nakaraan na taon pag rides natin. So ah, magpalit tayo idol at saka bagong spray na to idol. Kahit maluma na yung motmot natin, alagaan natin mga idol. Kasi mahirap na mag ano, mag ano na tayo, mag-utang na naman tayo ng motor. So mas maganda na mag-upgrade upgrade lang kayo idol. So itong disc nito idol is inisprayan ko na to ng eighteen gold. <laughs> eighteen gold na spray. So <laughs> mga idol is hindi naman tayo makabili ng mga yayamanin kasi pang mayaman yun. <laughs> So mag-spray na lang tayo idol, no? Spray na to. So ang gamit natin na spray yan idol is Kobe. So ito yung mga bolt na parang yayamanin.
Oh, no, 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 no.
<laughs> So yayamanin siya. <laughs> So okay lang yan idol. So, at least ano talaga, uh, wala tayong pera talaga pambili sa totoo lang. So tama-tama <laughs> lang yung pera natin. So ito pala yung ginamit ko na eighteen K gold na Kobe. Maganda to idol kasi hindi talaga siya ano talaga, parang mabasa-basa pag spray mo.
Sana all.
So ang isa, ano ito, clear white lang yan idol. Yan ang yan ang ginamit natin natin na ano na spray. So ito din yung ano niya idol, yung bolt niya. So yan sa likod, ah, sa ano yan idol, sa likuran. So inisprayan ko na yan idol, oh, para siyang ano, yayamanin. <laughs> Pero ano, wala tayong mga, <laughs> hindi tayo makabili yun. Ito pala yung ano sa brake niya idol sa likuran. So inispray ko na to at saka clear white ko na to. So makinis na siya tingnan idol. So abangan ninyo idol sa sunod natin na upload kung maganda ba yung tingnan <laughs> yung ano natin, yung upgrade natin kahit konti sa ating Rouser. So maraming salamat pala idol sa nag-like, nag-heart sa atin at saka nag-follow. Uh, sana uh, huwag kayo mag-ano, hindi kayo magsasawa sa mga upload natin about sa ating Rouser. So tulong-tulong lang tayo mga idol sa mga trouble at saka, at saka ano para ano, salamat din sa nag-heart sa atin at saka nag-like sa atin mga video. So marami-raming salamat talaga idol. Hindi ko na kayong maano, maisa-isa kasi sobrang dami kayo. At saka nag-follow sa atin. Maraming salamat talaga. Sa nagtatanong palagi kung saan yung location natin is nasa Davao po tayo.
Mga idol, nasa Davao po tayo. Malayo po tayo sa ano, wala po tayo sa Luzon o sa Visayas. Sa Mindanao po tayo idol, sa ano, sa Mindanao, sa Davao. So itong motmot natin idol is i-upgrade at upgrade natin kahit konti lang idol. So maraming salamat. Thank you.